Ayun na.
Mga private, ganyan ba yan?
Ayun, may nahuli na mga kababayan. Ito, puro kabataan mga kababayan yung kasama natin dito. Grabe, matinding komosyon to, no? Ayan na. Grabe to mga kababayan. Ito walang cut to, walang cut mga kababayan. Ito po yung Mendiola. Ayan. At ganito na po kadami yung mga tao dito. Ayan. Ayan daw, Marcos Kupal na. Ayun na, may nambato na. Naku, may nababato na. Uy, grabe, may nababato. Uy, nagkagulo na mga kababayan. Uy, nagkabatuhan na. Naku. So ito yung ginawa nila mga kababayan. Nagsunog sila dito. Ayan po oh, sa gitna ng kalsada yan. Tapos yun na po yung nangyari. Nagka-anuhan na po, nagkahabulan na. Ayan oh. Tapos may mga basag din na bote. Ayan oh. Tara, punta tayo doon. Oh, ang lalaki nga ng bubog eh. Ayan oh. Ayan mga polis natin. So, naawa lang din ako dun sa mga ano natin, pulis, no? Kasi wala naman din silang kagustuhan na mangyari to, pero ayan, nadadamay sila. Ang daming tao. Puro kabataan to, be.
Kanina umaga si Luneta.
So dito hinarangan na, may harang na pala talaga dito. So dito medyo maluwag na, pero yung mga pulis, ayun yung mga kapulisan po natin, mga kababayan. Ayun oh. Nakaposte yung mga pulis. So nakaposte na din yung mga pulis sa ano. May usok na naman. So ito yung mga kabataan kanina dito, mga kababayan. Sila yung saksi sa nangyari kanina dito, no. Ayan, may media din po dito. Ayan, halos na. Oh, yan oh. Uy, grabe. Grabe, may nagpaputok na. Ayan, puntahan natin to. Grabe, parang nagmistulang ano siya, yung alam niyo sa The Purge. Tingnan natin yun oh. Sinunog nila. Ano yung sinunog kaya nila? Ayan oh. Nagsunog sila. Ito mga kabataan dito. Ayun, ang dami pa doon. Ayan, so nandito tayo ngayon sa may UE.